Ah. Ta. Yo, good morning mga amigo. Ah, panibagong araw at panibagong vlog na naman tayo. For today's video mga amigo ay lalatak na naman kami ngayong gabi, no. Ah, time check, alas tres ang oras. Sila ang iba nagkakape. Ah, si Pacquiao, bumaba na si Pacquiao. Pag maganda sila mga amigo, dito lang tayo sa area na to. Kung hindi ay baba tayo. Pag makasagabal sa mother boat, no. Kape muna tayo amigo, kape. Ang painit sa sikmura. Alright. Bago mag-umpisa itong vlog na ito mga amigo, pasasalamat muna sa inyong lahat. Sa mga sulit kong supporters, subscribers, sa mga silent viewers, at sa mga hindi nag-skip ng mga ads mga amigo, maraming maraming salamat. Good morning. Uh, samahan nyo naman ako mga amigo sa aking adventure for today's video. So, umpisa na natin to. Magayak na tayo sa ating pamain. Pusit. Yan amigo, nandito tayo sa baba. Laka, kulubot na dayon. Di pa nga sibad amigo. Lalo na pagsibad. Ari na natin amigo. Mahina ang sibad ngayon. Mahina ang sibad sa madaling araw. Baka mamaya pag ano, pagbukang liwayway. Ari tayo ng trenta y singko. Ang piraso lang sumibad ngayong gabi mga amigo. Sa mother. Yan. Kasibad din tayo amigo. Aba. Dala tayo dun sa ano.
Patay kung bata ka. Bangga tayo migo, bangga. Patay buslot nga tani. Kasipat isda ni. Mm. Ah. Ta. Yun na lang. Tumalon na si Brownie. Yes! Kaisa din tayo migo. Tumal ang sibad ngayon. Tumal ang sibad. Madalang sibad, di tulad kagabi. Paliwanag na mga amigo. Ang sibad ay madalang. Well, anyway, ah, anyway na po dong. Uy, kay kuha dong. Spas ah, kay mm. Ay ka. Siya nga, ay, kataga. Stilan siya nga, ay. Tanggal pa migo. Tanggal. Segunda. Segunda. Agay ko. Ah.
Segunda lagi. Aba, wala na naman yata migo. Malaki yata to. Siguro to. Ang liit pala. Ang tapang mo ha. Ang liit-liit mo pala. Sa tapang mo. Ay, migo. Migo, mga ulang big ay, tunay pala to. Yan. Tsamba din tayo ng dalawa na. Paspasa na sila. Ari uli, ari. Hina ang sibad ngayon. Lah, patay na. Lah, patay ang generator. Wala na gasolina yata yan. Kawang gasolina yan. Agoy na lang. Wala na may gasolina ng generator ah. Patay ang ilaw. Mm, sibad. Bah, malaki ito migo. Iyay ka. Ka. Patay na, wala na. Uy, tanggal na po doon. Sayang eh. Ah, malas naman. Panay tanggal. Putot sa nangka. Hindi na lang. Pastilan dods. Tanggal.
Siya nga eh. Isang tanggal man. Ulo lang pa natin. Ulong kinain. Siya nga oy. Laki sana yun. Lalaki pa talaga yun. Kasi natanggal ay. Ang generator namatay. Ang bihira eh. Ari ulit kahit walang generator oh. Habol mo taga ah. Yes. Yes. Mm. Sibad hapon migo. Ah, wala na pod. Tanggal na naman. Sige na tanggal. Ka. Atay na migo.
Liit ka lang. Liit ka lang. Karaw. Karaw mga amigo, karaw. Uy ka. Kahit madilim. Gusto mo pang kumawala ha? Lagi na nga kayong tanggal. Hmm. Ayan. Ulo na naman, migo. Ulo lang ang ating ipain sa kanila. Paborito lang ulo ay. Wala na tayong ata. Tatlo pa lang tayo. Sayang, dami nating sablay. Yung mga sablay, migo, wala ding buyer. <laughs> Wala rin mga gawa tayo, migo. Sablay ay. Yun ay sablay ay. Yun, may ilaw na uli. Namatay kanina, migo. Nagtrouble. Nagtrouble yung generator. Natigil tuloy ang sibad. Tigil ang sibad mga amigo. Balik uli, balik. Pabalik sila. Babalik yan. Balik yan sila, amigo. Tres. Panchingko. Dami nating sablay. Mm. Na. Kanang sumablay ha. Ito mas piling, amigo. Liit lang naman kayo. Tagdusan, trisan, kayong lumaban. Sinto Diyos ang luay ko.
Ito dyan sa maluay ko, mga amigo. Sini. Sapay mo siguro. Uy. Karaw lang. Big eye pala. Migo, big eye. Yes, nakahuli din tayo ng big eye. Big eye nga dusan. Trisan pala. Tuloy ang laban kay na generator na. Tara, pipiti ng mother. Pipiti na sa mother, migo. Kumpay na naman ang mother boat. Isa mo dong. Sus, bagal dong. Double time dong. Wala naman ang dating bilis mo dong. Wala nang kalahati ngi. <laughs> Ari, ari ah. Agoy ka, agoy ka. Stilan. Mm-hmm. Alalay lang, hinay-hinay lang. Alalay lang tayo sa huli ng mother boat. <laughs> Kaapat na tayo. Maliliit nga lang. Yung iba malalaki mga amigo. Yung huli na oh, mother boat. Tres. Gabi ang ano ngayon. Gabi. Ako'y napadlas yata. Padlas na naman. Ya nga eh. Yun. Dali na naman amigo. Big eye ka lang. Big eye ka lang, tao ako. Uy, wag mong ismulin ang mga big eye dong. May big eye na malakas dong. Tulad dito mamaya. Ah, pipiti ang mother boat.
Hindi kumain ng mga aga migo, ay alas kwatro na kumain. Ayun, maliwanag na. Nagsindi kami alas dos. Quick ka. Uy, huwag ka dyan. Patay na, lumapit tayo sa madir. Sapay na to. Uy, sino eh? Agoy, natanggal pala. Pastilan sa yango eh. Hmm. Tanggal pa. Patay na. Lumapit tayo sa madir. Umaga na. Umaga na, wa na sounds. Migo, sa'yo balita na, migo. <laughs> Wa lagi. Migo, wala na sibad. Yan lang atin nahuli ngayon, apat na piraso. Apat na piraso mga amigo, pulo na tayo, pulon. Yun, amigo. Ito lang talaga ang ating nahuli oh. Apat na piraso. Mahalaga, meron. Hindi rin tayo na zero mga amigo. Meron din tayong maipatimbang. Mamaya. Nasa mga wala pang twenty kilos ito. Ayun, ganyan lang mga nangain ngayon. Yan. At least meron tayong huli. Oh, dami pa nating pusit. Latak sa araw. Alright, yan lang muna for today's video mga amigo. Sa inyong lahat, magandang umaga. Hindi kumain ng maigi ngayong gabi. Lipat kami ng buya ngayon. Pupunta kami sa, sa styrofoam ng buya. Alright, good morning sa inyong lahat uli. Hanggang dito lang tong video na to mga amigo. Bye bye.